Alam ko na lahat tayo ngayon ay talagang nakafocus sa pagpapanagot sa mga taong nagnakaw ng pera ng mga kababayan natin. At tama lang yon. Walang pwedeng pagbabago kung walang mananagot. From top to bottom. Sabi ko nga sa isang interview ko, sa several interviews ko in the last couple of weeks, kung walang mananagot from top to bottom, eh naglolokohan lang tayo dito. So kailangan tuloy-tuloy ang pagpapanagot. No, hindi tayo titigil dyan. Pero ang kakambal niyan, eh yung mga reporma at pagbabago na kailangan gawin natin sa DPWH. Kasi, totoo, kailangan may managot. Hindi lang dahil kailangan nilang managot at dahil kailangan maibalik ang pera ng mga kababayan natin, pero yung pananagot, kasama din yan sa pagsisigurado natin na hindi na mauulit to. At isang paraan para hindi maulit ito is para matakot ang lahat ng kawani ng DPWH at ang iba pang mga opisyalis ng gobyerno na kasabwat dito sa talagang unprecedented na pagnanakaw ng mga kababayan natin. So we will need to do that. But we will also need to initiate and propose and institutionalize reforms dito sa DPWH. At yan ay dahan-dahan na natin gagawin. No? And these reforms are meant to ensure na sana wag nang maulit ito. Of course, wala namang 100%, walang sigurado. Pero kailangan gawin na natin ito ngayon. And ito tingin ko ang magiging lasting legacy ng ating Pangulong Bongbong Marcos. Itong mga repormang ito at yung mga mananagot sa mga susunod na buwan at susunod na linggo at susunod na buwan. So, I will announce a few reforms today. Okay, so the first reform is a transparency reform measure. Ito ay kasama sa mga pinag-usapan namin ni Secretary Babes Singson at ni former Secretary Ping De Jesus. Itong Citizens Participatory Audit. No? Ang ibig sabihin nito at parang, hindi ko alam, parang nakaligtaan na o nakalimutan ata ito. So ito ay i-institutionalize natin via a department order, no, that I have already signed. No, I will release this department order to you after this press conference. And essentially, ang sinasabi lang nito, Kahit na anong civil society, all civil society organizations across the country, whether national or local, will participate in the audit and monitoring of all DPWH projects. From the time they are bidded out up to the time that they are implemented and completed eventually. So kasama sila dyan, no? So ano yan, no? Talagang we will encourage and be open to all audits. Ngayon kasi, ang nababalitaan ko, lalo na from our friends in the media, is in the past daw, napakahirap daw kumuha ng impormasyon sa DPWH. Totoo ba yun? Oo. Totoo, di ba? So, isa ito sa mga first steps natin para mapadali. In fact, may mga nagsasabi nga sa akin dito na pag may kinakausap daw na DE o RD o ASEC o Director o USEC, ang lagi daw tanong, ay, hindi pwede. Ay, o kaya, sasabihin sa inyo, ay, hahanapin namin. Pero, ilang buwan na yung nakalipas, wala pa rin. Totoo ba yun? Oh, totoo. So, this is the first step. Okay? Na we will encourage open information. At in fact, in the next couple of weeks, we will also be doing, in-announce ko na naman to dati, yung transparency portal natin, eh, malapit na. No? Meron na lang ako mga konti pang dinagdag, pinapadagdag, na tingin ko lahat kayo, lalo na yung media, pati na rin yung ating mga kababayan, lahat, eh matutuwa dahil talagang mapapadali ang pagkuha ng impormasyon na from now on sa DPWH. At ito, tingin ko, pag ginawa na natin to, hindi na ito mababago at hindi na ito mababawi. So this is the beginning of that, no? So that's the first. The second is we will be, what's the next one? Okay. Sinabi sa akin ni Secretary Babes sa meeting namin kahapon, noong 2015, naglabas siya ng isang, bakit ang labo? <laughs> Anyway, mabagal ang internet sa DPWH. So, kailangan magbago din yun. So, anyway, let's put that on our list na kailangan baguhin sa DPWH. Kailangan bumilis ang internet dito. So, anyway, okay. So, in 2015, Secretary Babes Singson issued a order Flood control, drainage, and slope protection projects policies. Ito, pinapakita dyan ano yung mga guidelines and requirements para gumawa ang DPWH ng flood control, slope protection, drainage, etc. So, nakuha ko na to. In the next few days, siguro by next week, maglalabas ako ng bago na gagawin pa nating mas stricto pa. No? At mag-i-impose tayo ng severe and stricter penalties sa kahit na sinong kawani ng DPWH na hindi sumunod dito. Kasi obviously, hindi to sinunod. Hindi ba? Kasi, unang-una, meron tayong na-discovering mga proyekto na flood control. Ni plano, wala. Pwede ba yun? Di ba? Di pwede yun. So obviously, violation yon nitong, inaalam ko nga kung na-rescind ba tong order na to. I ask Usec Bernabe, Usec Rico here, to check kung binago ba to, rescind ba to, o live pa to. Pero kung rescind, aba, aalamin natin kung sino nag-rescind niyan. Kung naman hindi nagbago, ibig sabihin in effect pa rin to, itatanungin natin, paano nakalusot lahat ng mga to? Kung meron palang ganito. So gagawin natin mas stricto pa, magdadagdag pa tayo ng iba pang safeguards, at mag-i-impose talaga tayo ng very, very strict and severe penalties pag ito ay hindi sinunod. So, I will be releasing that in the next few days, maybe as early as Monday. No, I will release that. That is very, very important. And I want to thank Secretary Babe Singson for providing me this. Actually, he just showed me this yesterday. No, pinakita niya sa akin to yesterday. So, yan yung dalawang ano, no, <clears throat> importanteng bagong reforms na, well, hindi naman bago, pero ano, no, mga stricter and more wide ang scope na reform na gagawin na natin immediately ngayon. No?